Oh, kita nyo, oh.
Hindi mo Nang mo maisip ko.
Gusto ko isarado kasi pagabi na eh. Ah, sarado natin yung ano, yung yung kortina, sasaraduhan natin yan.
Nang mo maisip ko. Makapal.
Hindi natin gagamitan ng kamay. Kasi nakapagod yan, malaki. Ito natin yan. Hmm, kita nyo yan. Close and open. Ha? Tignan nyo yan, ha? Tingnan nyo.
Kado may manata eh, may gusto may manata eh.
Magsasarado yan. Okay.
Nang kami dyan Starbucks ba kan cellphone may ma.
Close.
Ang kapuni niya ay ni kapi manata eh.
Ah, close.
Ang kapulan ay
Close na yan. Close. Ah, <laughs> close. Baby. Ayan.
ay may inarya may kami ka.
Okay. Yan. Dahan-dahan lang. Okay. Yan.
Animal.
Sakto. Diba? Magaling. Itong konti na lang, ikakamay na lang na. Oh, hanggang doon lang pala yon.
Jay!
Okay. I-open naman natin. I-open naman natin yung malaking kortina. Kasi wala nito sa atin eh. Kaya paglalaroan muna natin yan. Okay. Siguro kortina pa nga lang nito. Kapresyo lang ng bahay namin eh. Okay. Open. Susumo. Open. Open.
Bukas pa.
Open. Open. Susumo.
Kami. Cebu.
Okay. Okay.
Ano po tayo? Pati po, dapat mo malaman.